Anak ko, wala buhay dito. Napakalaki ng taniman. Sa ating tumagal, ito naman, puro panutol, no? Puro kamote.
Repolyo kamote. Hindi kaya ng segunda ay.
Hindi kaya ito, dahil lang, ha?
Ahaw-ahon. Primera, ahon. Gapang ay. Baka ay hirap pa na makina.
Ha? Hirap ang makina.
Kaya naman.
Kaya ha? Medyo mataas na rin po ay. Eh, kailangan. Hindi na po man. Hindi na. Ang ganun po ito.
Oo.
Ang pagkakalaki. Meron pa ba? Meron pa.
Ang pera.
Primera lang, dahan-dahan. Manginginit. Baka tako sa gatong ito, ano?
Ha?
Tako sa gatong. Babain mo na.
Ay, wala naman.
Sabi mo yun, ang Mount Banahaw, utol yun, yun.
Okay yun.
Mount Banahaw na yan.
Mga utol, magkanaw na po ano. Dito pa nagsusupli ng mga maraming kamote.
Dito lahat. Ayun, oh, sino utol, oh. Ang naambo ng pakiramdam mo, nababasa po pero hindi. Mainit po sa labas.
Aba, para silo.
Lamig ano?
Lamig yun eh, tubig dito nila.
Tubig yan, pababa.
Bukal.
Sa bukal na malaki. Yung ilog na yan.
Ah, kahit doble ng damit ko rin, lamig. Malamig-mig ano.
Oo.
Hindi mawala ng unggoy dito. Saan naman?
Marami din. Baboy damo. Ha?
<laughs> Kahit saan may unggoy yun. <laughs>
Kahit sa atin na.
Kahit wala sa gubat. Oh.
Libingan daw utoy. Ah, puta, libingan ng mga bayani.
Lugar. Huh?
Naligaw ata yung utol. Sagradong lugar. At ay bumalik na.
Libing ng mga limot na bayani.
Ah.
Ano ba yan?
Ba't may gana rin utol? Libingan ng limot na bayani. Ah, ang ilabot utoy. Ha?
Sabi, libingan.
Baka.
Ay, pulso laki, sabi ko.
Nahan.
May pira na hab.
Ay, pulse.
<laughs> Sabi ko na. Ay, ibig sabihin ito yung mga, ano, bayani.
Awan, baka.
Ano, sinauna.
Libingan ng araw.
Oo. Oh. Ay, marami tao, nasaan?
Pagkadulas utol.
Ah, para sa dumakain.
Ha?
Para sa dumaka, ah.
Yan talaga utol ang napakalinaw na tubig na iinom.
Ito.
Oo.
Sabi na.
Aba.
Magpatabi ka utol, sagrado ito.
Ha?
Magpatabi ka.
Sabi ko.
Libingan daw ng bayani ay.
Sabi ko, kami po dadaan. Oo. Kaliwanag ng tubig.
Ha?
Liwanag.
Oo.
Ay, ito, ilog.
Yan mga kaisan, parang nasa libro. Yan po ay napakalaking bukal. Utol.
Pagkalakay. Abay, pagkalamig.
Pagkalabig po, yan talaga. Kayang supply ng buong Quezon na yan oh.
Ay, ay.
Ano utol?
Away.
Buong Quezon Province.
Away. Laki.
Pagkakalaki pong bukal, aba. Tabi po. Ay paraiso, utol. Virgin Forest pa ang Quezon.
Kamay.
Ha?
Kamay.
Lamig. Napakadaming orchid. Dito daw mga kaisan ano po, marami pang unggoy at saka baboy damo. Ha? Oo. Tamutol, ugat, ugat. Ugat. Ito mga kaisan ay bukal na malaki. Nasa atin lahat ng mina. Baka laking bukal mga kaisan. Linaw ng tubig ay oh.
Pagkaliwanag ko.
Ha?
Kakalinaw.
Oh.
Ay, kung mautuloy na yan, hanggang kaysa niyan ay.
Ha?
Hanggang kaysa. Kaya sok na yan. Ang kalaki.
Kahit buong Tayabas, Lucena, ano? Kayang-kaya ay, ano? Ahon ay, oh. Tol, ahon.
Kaya tayo.
Ayaw pa video. Mga kaisan, ayaw pong ano, gumana kanina yung video.
Basag, nabasag po, nabasag.
Gilid lang naman, oh, tol.
Ay, magalaw.
Gilid lang, nabasag mga kaisan, oh. Ayaw niya magpa-video kanina. Tapos nabasag po, oh. Para pong ano, tumaas siya, tumaas. Utol mo. Uy, butit may protector.
Ha?
Tabi po, makikibideo nga po. Ari po, awan, kung anong lugar ari, maano po. Minsan po, eh, parang ayaw magpa-video. Basag utol.
Ito yung type mo. Naulan.
May nakasalubong ka mga kaisan kanina. May nakasalubong kami dalawang bata na nakaputi. Hindi lang namin pinansin ba?
Takot ano?
Oo, mga ano.
Na.
Creepy. Mangga po, mangga.
Ang gabo.
Utol, may takip, takip.
Yan. Wala pong patungan.
Ayo. Parang may nakatingin na yun.
Oo.
Parang may nakatingin po.
Up.
Utol. Mangga mga kaisan, mangga. Mga kaisan, nawala yung kasalubong namin. Dalawa, nawala. Dinilaan ko ay.
Wala.
Nawala ano. Nag-aahon po din eh kanina. Tapos pagdating namin, tinaon namin doon, nawala. Kaya po kami kanina palinganan linga. Para po may nakatingin lagi.
Takot.
Hindi po makakain ng maayos ay.
Wah.
Ang daming apta na hipon utol.
Ano ba?
Ayan o, ang dami o, yan o. Ang dami pong hipon, apta.
Aba, pakialaman yan. Takot. Kaya isa.
Dadalhin po naman namin lahat ng ano mga kaisan, lahat ng kalat namin.
Uy.
Sobrang creepy na lugar pare.
Takot na. May pauwi niya. Lamig.
Lamig.
Hindi kayo patay-patay na.
Nawala na, nawala.
Doon natin pinag-aangalaga ay.
Bata po, mga 7 years old. Akala namin may kasamang pamilya dito, wala. Dalawang bata. Nakapagtaka, ba't may bata dito?
Tara na utol ah.
Yan, maraming salamat po. Kahit kami medyo kulag po kami ay. Medyo creepy po ang lugar, pero maganda po. Pagkakadami mga kaisang apta. Ayan oh. Hipo bang hipong maliliit. Oh, ang linaw, ayan oh.
Tara
Ang dami oh. Yan, salamat po. Kanina po ay ayaw magpakuha, magpasyat, ayaw. Pero pinagbigyan naman po tayo. Yan mga kaisan, si Kautol po ayun oh. Dito po namin nakasalubong yung dalawang bata. Nawala no tol? Bigla pong nawala. Mga 7 years old po. Nawala bigla. Pauwi na po kami ha. Nawala yung dalawang bata ano?
Wala.
Di mo ito sa taas?
Wala nga eh.
Wala ano? Walang dyong yan. May pang umuwi na. Baka tayo naaanayo. Huh. Tamo ito yung pisto natin sa baba. Ano? Naulan. Dito hindi na po. Sagrado. Dala po namin yung aming basura.
Ito.
<clears throat> Pagkalami pong ano din eh. Labanos po ang mga kainsan. Tsaka po ari kabang repolyo. Doon pa po kami bababa mga kainsan. Pagkalayo doon. Oh. Bibiyahe pa po kami siguro ng mga 20 minutes. Sa taas na po kami ay.
Ganda. Ah, marami utol oh. Bato.
Hindi yan batutol. Tayo ng kalabaw. <laughs> Aray, tayo nito.
<laughs> Ay, utol. At tamo, ipot. Hindi sila nangihina sa ipot.
Ay, ganda ng tindahan, oh. May tindahan, oh. Parang bang nasa sa ano, palabas, ano. Ganda ng tindahan po, oh. Parang sa palabas.
Ang ganda utol din eh. Basta may beauty.
Oh, ganda. Eh, Kaperosa. Tagaytay ng Quezon. Kaya malamig ay.
Oo. Ganda utol kabundukan no. Ano?
No, yan.
Tara. Ang daming, ano yan, uwak. Ayun oh. Ayun, naimik utol, naimik.
Ah, Martinez. Yung naimik.
Ah, chupot. Chupot. Yan yung naimik ah.
Eh, hindi yan yun.
Yan yung naimik pagkadami, Martinez. Yan yung naimik ah.
Ganda ng beauty.
Beauty ba? Beauty.
Ah, para sa Baguio, tol.
Oo. Bagyo basurahan.
Wala din, kala niyo yung meron.
Ah, karot ito, karot.
Baka hindi karot.
Karot yan, utol. Tanong mo. Karot yan. Dito yung daming karot. So, tata mo. Ayan na.
Nabubuhay din ba yun?
Oo, dito. Marami din carrots.
Hindi yata yung ano. Maganda rito, utol, malamig.
Ano ito? Palayan, no? Palayan niya.
Marami sa atin yan.
Ah, mga kaisan, pauwi na po tayo. Si Kautol po eh, nasa huli pa. Eh, iniwanan ko na po at aantayin ko na lang po ay dini. Gawa na nga may dumating po tayong bisita. Kumain daw po sila ng kamayan ay magpapalitrato daw po. Inihatid na po natin yung kalabasa. Pag po bukas ay mainit, eh ano po, aking ibibilad ang kalabasa. Yung ating binili na binhi. Ang gagawin ko naman po doon ay ano, aking bukod ng bilao. Para kung alin ang maligat, yun yung aking ano, bibinhiin. Ha, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po mga kaisan. Ingat po tayong lahat.